Kakalaka ko bakit talaga.
Yung kanilang backyard. Grabe, ti! Ang grabe ang tanim mo po. Ang gaganda. So yan, lahat sa front yard nila is puro roses, red and pink. Oh my gosh. Beautiful. There you go, guys. Ang ganda. O, diba? Ang ganda talaga, lalo na dito, oh. Woo. Wow. Siksik liglig ng mga bulaklak, guys. Grabe. So, ang saya ni kuya doon. Sa, sabi ko, pwede bang videohan ko ang iyong mga bulaklak? Ay, masaya namang sabi ay, oo. Sige lang, walang problema. Ayan, so grabe, oh. Ang ganda. Like every year talaga, dumadaan ako dito talaga kasi namumukadkad. Ang gandang tingnan itong mga namumukadkad niyang mga roses. Pero late na ako dumating, oh. Ang dami nang laglag na petals. Yan. Pero marami pa naman, marami pa naman siyang bulaklak. Kaso nga lang, sa, sa baba na, bed of roses, yung mga petals. <laughs> Nagsilaglagan na. O, diba? Ang ganda. Pag ganito ang front yard mo, oh my gosh. Tapos, lagi mo siya nakikita every morning. Naku, nakaka positive vibes naman pag ganito, guys. Ayan. Every, every year talaga, dumadaan ako dito. Para lang makakuha ng remembrance na video dito. Ayan. So, eto na guys. Gusto kong i-share sa inyo. Sana magustuhan ninyo, di ba? Sa mga uh, mahilig sa bulaklak dyan, oh. Tignan nyo ang halaman ni Kuya. Hmm. Ayan. So, dami. Yung red pala doon sa ano, malapit sa bintana. Itong nasa front page, ito yung mga pink. Wow. Wow. Thank you. Salamat po at uh, nabidyohan ko ang iyong mga bulaklak. Woo! Galing, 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 galing. Yan, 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 yan. Yan, ang ganda. Alright. Thank you for watching. Bye-bye.